Unsa na daan mo tay?
Wala involved pizza.
Imbaw og
Pizza.
imo na baligya? Salamat kayo.
Wala sa sabawon ma.
Kana tiwason na lang ko na.
Ha?
Tiwason na lang ko na.
Sa ilang oras kong paglalakbay, hindi ko akalain na makasalubong ko si tatay. Si tatay na may dala, may dalang bisikleta.
Tay, afternoon. Layo pa o kanya dere?
Hmm. Ha?
Layo pa o kanya? Unahan pa.
Kaya lang ang tulay na.
Amo na o kanya.
At sa puntong ito, magkukunwari ako na magtatanong kay tatay para hindi niya mahalata na siya pala ang aking pakay. Ginawa ko ang paraan na pagkukunwari para malaman ko kung tama nga ba ang aking hinala, kung nagbebenta nga ba si tatay o wala. At habang abala si tatay sa pagsagot sa mga tanong ko sa kanya, hindi niya namamalayan na tinitingnan ko na pala yung kanyang dala. At dito sa susunod na eksena, dito niyo makikita kung tama nga ba ang ating hinala, kung nagbebenta nga ba si tatay o wala.
Unsa na daan mo tay?
Wala involved pizza.
Imbaw og
Pizza.
imo na baligya? Bal
Hindi ako nagkakamali sa aking hinala, nagbebenta nga talaga si tatay. At syempre tinatanong ko siya kung magkano ang presyo ng kanyang binibenta.
Pila man na? Ikadaplin sana. Ari diri. Pila man na imong imbaw tay?
Pinta.
singkwenta? Unsa na isda tay?
Bibite.
Oh, unsa na isda di ay?
Ito.
Oh, itong. Tag singkwenta putos ana.
Oh.
Pila man na kabuktanan?
One, unom.
Unom.
Oh.
Pila may last nimo ana?
Ha?
Pila may last nimo?
Tres sige, as tres, as tres ang ginila tanan.
Tres na tanan.
Oh, kaya na to'y pesos.
Ha?
Oh, pesos ba?
Ikay nanguha ana?
Dili nangkat sad.
Pila angkat nimo?
Ha?
Pila may kuha din nimo ana?
Kani?
Oh.
Forty cinco.
Kuntay singko.
Nagulat ako sa sagot ni tatay. Inaangkat niya pala ito ng forty-five pesos. Tapos binebenta niya ng fifty pesos. Eh five pesos lang yung mapupunta sa kanya.
Dagko ang kuan putos ni tay. Oh.
Gabi mo.
Sige, sige. Mo ni singkwenta.
Oh, cinco. Lami na sabawon, lami kilawon.
Oh, upat ko tay.
Ha?
Upat ka putos ko ah.
Ha?
Upat.
What?
Okay ra nimo upat.
What? Oh.
<laughs> Asa day inyo tay?
Bunbun?
Bunbun. Asa pa ka manlibod ron?
Ha?
Asa pa ka manlibod?
Salamat kayo.
Salamat kayo.
Bilang sa sabawon na.
Kana, tiwason na lang ko na.
Ha?
Tiwason na lang ko na.
Hindi makapaniwala si tatay sa sinabi ko sa kanya na bibilhin ko lahat ng imbaw na kanyang dala pero hindi kasama doon yung isda kasi mas mahal yun.
Kaw?
<laughs> Kopti sa, kopti sa, ko sa ko kwarta. Karon kana na lang isda imong ilibod, okay ra nimo? Sige, sige.
Salamat kayo.
Sige, amping, amping.
Ah, sige.
Salamat yan eh.
Ah, sige, salamat kayo.
Sige. Salamat ay. <laughs> Amping, amping. Asa mo ka malibod ay? Asa mo ka malibod dapit? Asa pa di ka malibod? Ah, sige. Una lang ko.
Ah, sige, salamat. Okay.